Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Noong March 2017, ang libo-libong mga taong ito ay makikitang dumagsa sa harapan ng National Housing Authority para magrally. Ang grupong yan ay ang Kalipunan ng Damayang Mahihirap o mas sikat sa tawag na Kadamay. Ang pinaglalaban nila ay ang pagpapaalis sa kanila ng gobyerno sa mga bahay sa NHA dahil di umano'y illegal nila itong inokupa. Base sa mga ulat, ang housing project na yan ay sinimulang gawin noong nakaupo pa ang dating presidente na si Noynoy Aquino. At ang dapat sana makikinabang sa mga bahay na yan ay ang mga kapulisan, personnel mula Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, at kung merong mang matira ay maaari ring ipaokupa ng gobyerno ang mga bahay sa mga informal settlers mula Maynila. Ngunit ayon sa NHA, ang problema ay inokupa at tinitirhan na ng mga informal settlers ang lahat ng unit na tinatayang 5,000 at halos wala nang available units para sa ibang mga tao. Sa tindi ng tensyon, si Duterte na nooy presidente ay nanawagan sa mga tao sa Bulacan na kusang umalis sa lugar na yon para maiwasang dumanak ang dugo. Ang mayor ng bayan na yon ay kaagad pumagitna at doon ay nalaman nila na NHA pala mismo ang nagsabi sa mga informal settlers na maaari nilang okupahin ang mga bahay basta magbabayad lamang sila ng 200 pesos na buwanang renta sa loob ng 3 dekada. Inutusan ni Duterte ang lahat ng mga ehensyang sangkot na kaagad resolbahin ang kaso. At sa pagdaan ng mga buwan ay unti-unting namatay ang issue hanggang bumalik sa dati ang buhay ng mga nagrarally. Ngunit pagkalipas lamang ng 2 taon, ang pangalan ng grupong Kadamay ay magiging laman muli ng headlines. At dahil sa bigat ng nangyari, ilang mga celebrities tulad na Anne Curtis, kapatid nito na si Jasmine Curtis, Bianca Gonzalez at direktor na si Antoinette J. Dewan ang nanawagan sa mga pulis na maghinay-hinay at maawa sa miyembro ng Kadamay. Si Chel Diokno na kilalang human rights lawyer ay tinawag naman na walang puso ang mga otoridad. Ang grupo at Alyansang Bayan ay sinabi rin na hinding-hindi nila malilimutan ang ginawa ng mga otoridad.
Dahil sa laki ng balitang yan, ang nangyari ay nagtrending sa social media. Ngunit karamihan sa mga tao ay nakisimpatya sa nangyari sa miyembro ng Kadamay. Ang ilang mga tao naman, lalo na si Celine Pelagio, na nooy spokesperson ng MMDA ay sinabi na ang nangyari ay tila isang drama serye. Nanawagan din siya na wag na wag kakalimutan ng publiko kung ano ang ginawa at sino ang pinagsisilbihan ng mga sospek. At para malaman mo ang punot dulo ng kwento na ito, ay kailangan mong kilalanin si Reyna May Nasino. Siya ay naiulat na ipinanganak noong 1996. Hindi malinaw kung saang probinsya nagmula ang kanyang mga magulang, pero ang klaro ay siya ay nakatira sa Tondo. Walang gaanong impormasyon tungkol sa kanyang kabataan o kahit tungkol sa kanyang pamilya. Pero base sa mga reports, sa edad na 22 taong gulang, si Reyna ay katulad lamang din ng ibang mga taong nasa early 20s na gustong tukuyin kung ano ang gusto nila sa buhay. Ngunit dahil sa hirap at lugar kung saan siya nakatira, ay wala siyang gaanong pagpipilian lalo na sa trabaho. Kaya nang malaman niya na merong bakanteng posisyon bilang staffer at urban poor organizer sa branch ng Kadamay malapit lamang sa kanila, ay nagdesisyon siya na sa halip na tumambay at umasa sa kanyang mga magulang, ay pumunta siya sa opisina ng grupong yun at nag-apply dahil ayaw niyang palampasin ang oportunidad. Pagkatapos ng interview ay kaagad siyang natanggap. Depende kung saan ka magbabasa, manonood o makikinig ng mga balita, iba-iba ang sinasabi nilang trabaho ni Reyna. Merong nagsasabi na siya ay isa lamang staffer katulad ng nabanggit ko kanina. Pero meron din naman nagsasabi na siya ay isang aktibista. Ngunit ano paman ang trabaho at responsibilidad niya sa Kadamay, ang kanyang buhay ay magbabago. Base sa ulat noong November 5, 2019, si Reyna at dalawa pa niyang kasamahan ay bigla na lamang nagulat dahil ang hindi mabilang na pulis na miyembro ng National Capital Region Police ay bigla na lamang pumasok sa kanilang opisina. At bago magtapos ang araw na iyon, lumabas sa mga ulat na sina Reyna ay inaresto ng mga otoridad. Sa salaysay na ibinahagi ng NCRPO sa media, ay di umano'y meron silang natanggap na ulat na ang opisinang iyon at mga nagtatrabaho doon ay sinusuportahan ang Communist Party na New People's Army o NPA. Masaya nilang ibinalita na naging matagumpay ang kanilang operasyon. Bukod sa naaresto nila si Reyna ay nakakita din sila ng di umanong iba't ibang mga baril, granada at napakaraming mga bala. Dahil sa wala silang maipakitang lisensya, si Reyna at dalawa na itong kasamahan na sina Alma Moran at Ram Bautista ay sinampahan ng mga kaso tulad ng illegal possession of firearms and explosive. Dahil sa di umano'y paglabag ng mga ito sa Republic Act 10591 at Republic Act 9516.
Ang mga kamag-anak ni Reyna ay hindi makapaniwala sa mga ibinibintang ng mga ito. Pero kahit anong tanggi nila, ang NCRPO ay hindi nagpatinag at nanindigan na malakas ang kanilang ebidensya laban sa tatlo. Ipinakita din nila ang nilagdaang search warrant na aprobado ni Quezon City Judge Ceciline Burgos Villavert. Ang nasabing judge ay naiulat na dahilan kung bakit naaresto ang mahigit 60 mga aktibista. Si Reyna ay kinulong sa Manila City Jail habang naghihintay ng paglilitis. Pero noong sumapit ang taong 2020, nagsimulang kumalat ang pandemya. At kung matatandaan mo, ang mga tao kahit saang bansa, lalo na sa Pilipinas, ay napatanong kung kaya ba ng gobyerno na patigilin ang pagkalat ng virus sa bansa. Kung ang iba ay sobra ang pag-alala, si Reyna ay iba naman ang inaalala dahil natuklasan niya na siya ay nagdadalang tao pala. Ayon sa kanyang interview, saka lamang niya nalaman ang kanyang kondisyon noong siya ay nasa loob na ng kulungan. Kasabay ng pagkalat ng virus sa Pilipinas ay ang paghihigpit din ng iba't ibang mga establishmento upang hindi maging mabilis ang pagkalat ng pandemya. Ngunit ang sitwasyon at protocol sa kulungan ay ibang-iba. Ang buntis na si Reyna ay nakikipagsiksikan naman sa ilang libong mga kababaihan sa kulungan. Ang social distancing na mahigpit na ipinapatupad sa buong Pilipinas, lalo na sa matataong lugar, ay talagang napaka-imposible sa kulungan. At upang mabigyan ng maayos, magandang kapaligiran at tsansa na hindi magkaroon ng komplikasyon ang sanggol sa kanyang sinapupunan, si Reyna ay lumapit sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, kahit non-profit organization, dahil gusto niyang pansamantalang makalabas sa kulungan. Ngunit ang paghahanap ng mga taong makakatulong sa kaso niya at sa dalawa pa niya mga kasamahan ay hindi naging madali dahil nang pumasok na sa Pilipinas ang virus, ay mabilis itong kumalat. Hindi na lamang mga maliliit na establishmento ang nagsara, pero kahit mga ospital, mall, airport at kahit ang mga government offices ay nilimitahan ang operasyon. Ngunit kahit halos tigil operasyon ang maraming mga private and government offices, nakatanggap ng magandang balita si Reyna dahil merong organisasyon na tumulong sa kanila. Noong April 2020, ang pangalan niya at 21 pamilya na inilarawan na political prisoners ay nagsumite ng dokumento sa Supreme Court para sila ay panandaliang makalaya sa pamamagitan ng humanitarian consideration. Para sa mga taong hindi pamilyar sa termino na yan, ito ay kadalasang ginagamit ng mga taong nasa kulungan kung malakas ang paniniwala nila na ang paghuli o pag-aresto sa kanila ay labag sa kanilang mga karapatan. Para sa abogado ni Reyna, ang pagdampot sa mga ito noong November 2019 ay iligal.
Dahil una ay wala di umanong valid na arrest warrant ang NCRPO. At ang pangalawa ay di umanong ang mga baril at granadang nakita sa kanilang opisina ay itinanim lamang ng mga pulis. Kung mabagal na ang pakikipagtransaksyon sa opisina ng gobyerno bago mangyari ang pandemya, ay mas lalo pang tumagal ang pag-usad ng kanilang request sa Supreme Court dahil sa lockdown. Dumaan ang ilang linggo hanggang noong sumapit na ang buwan ng Hulyo. Hindi ko alam kung nasaan ka noong July 1, 2020, pero ang petsang yan ay hinding-hindi malilimutan ni Reyna. Siya ay naiulat na isinugod sa ospital dahil humihilab ang kanyang tiyan. Ang mga doktor na tumingin sa kanyang kondisyon ay kaagad siyang inasikaso dahil siya ay manganganak na pala. Noong araw ding yon sa Fabella Memorial Hospital, bagamat premature o kulang sa buwan, ay ipinanganak ni Reyna ang babaeng sanggol na kalaunang pinangalanan niyang River Nasino. Ito ay naiulat na tumitimbang na 5.5 pounds o 2.5 kilograms. Katulad ng ibang ina, si Reyna ay masayang nahawakan ang kanyang anak. Ngunit hindi matanggal sa kanyang isip na malaki ang posibilidad na mawala sa kanya ang custody ng sanggol. Dahil sa batas ng Pilipinas, kung ang sanggol ay pinanganak habang nasa kulungan ang kanyang ina, ay maaari lamang itong manatili sa pangangalaga ng kanyang nanay sa loob ng isang buwan. Depende na lamang kung ang mismong kulungan ay merong natal care facilities. At upang mapigilan na mawalay sa kanya si River, ang kanyang abogado na si Attorney Jocelyn Dinla ay agad nag-follow up sa kanilang request sa Supreme Court para mapadali ang paglabas ni Reyna. Ngunit pagkalipas ng isang buwan noong August 13, 2020, ang kinatatakutan ng 23 taong gulang na si Reyna ay nangyari. Sa utos ng mga otoridad na sumusunod lamang din sa batas ng Pilipinas, ay kaagad kinuha ang sanggol sa kanyang kamay. Para sa mga hindi pamilyar sa batas, depende kung saan ka nakakulong, ang ibang ina ay maaaring makasama ang sanggol ng ilang buwan. Ngunit sa sitwasyon ni Reyna, ang Manila City Jail ay walang natal care facilities. At dahil sa siksikan sa kulungan, sabayan mo pa ng pagkalat ng pandemya, para sa mga matataas na opisyal ng Manila City Jail ay mas makakabuti sa sanggol na ibigay ang custody nito kay Marites Asis na ina ni Reyna. At upang humupa ang kalungkutan niya, nangako si Mrs. Asis na gagawin niya ang lahat para maalagaan ito ng maayos si River. Sa tulong din ng isang organisasyon ay hindi ito napagod na magpadala ng mga litrato ng sanggol, pati sulat sa pamunuan ng kulungan para naman pakiusapan na rin ng mga ito ang Supreme Court na makakatulong sa agarang paglabas ni Reyna. Ngunit ayon sa kanyang abogado, napakaraming palusot ng mga ito. Sa huli nilang sulat na ipinadala ay nakiusap sila na dahil sa premature si River ay naniniwala sila na mas kailangan nito ang gatas at aruga ng kanyang ina.
Pero katulad ng mga nauna nilang request ay wala ring nangyari. Noong September 2020 ay dumating ang dokumento mula sa Supreme Court. Ngunit nadismaya na naman sila dahil nakalagay doon na ipapasa ng mga ito ang request ni Reyna sa Manila Regional Trial Court. Ang kampo nila ay nadismaya dahil bagong paghihintay na naman ang kanilang gagawin. Ngunit ang mga sumunod na pangyayari ay lalong nagpahina sa loob ni Reyna at halos nagpagguho ng kanyang mundo. Base sa mga ulat, ang kanyang anak na si River ay nakakaranas ng diarrhea at sa lala ng kalagayan nito ay agad isinugod ang sanggol sa Philippine General Hospital. Noong una ay naghinala ang lahat na ito ay maaaring nahawaan na ng virus. Pero nang idaan ito sa test ay nagnegatibo ang sanggol. Ngunit wala pang 24 oras mula nang makarating ito sa ospital ay lumala ang kalagayan ni River kaya agad itong dinala sa intensive care unit. Ang mga doktor ay ginawa ang lahat para pagalingin ang sanggol. Pero sa kasamaang palad noong gabi ng October 9, 2020, ang maliit nitong katawan ay hindi na kinaya ang sakit at ito ay pumanaw na rin. Ayon sa mga reports, dahil sa bacterial infection, ang baga nito ay mabilis na bumigay na naging dahilan kung bakit hindi na ito nailigtas pa. Ang mga Filipino noon ay kadalasan nasa bahay lamang dahil sa lockdown at lahat sila ay merong access sa internet. Kaya agad nag-viral ang nangyari. Ang mga tao ay hati ang reaksyon. Bagamat hindi pa nagsisimula ang paglilitis, ang iba sa kanila ay kaagad nang hinatulan si Reyna sa pagsasabi na kung hindi ito naging miyembro ng NPA ay di umano'y hindi mamamatay ang kanyang anak. Pero ang iba naman ay nagbigay ng simpatya sa kanya. Sinabi ng mga ito na kahit hindi pa tapos ang trial laban kay Reyna, ay may karapatan pa rin itong makita ang kanyang anak sa huling pagkakataon. Ang organisasyon na tumutulong kay Reyna ay kaagad nanawagan sa Supreme Court na panandalian itong pakawalan upang maayos nitong maihatid sa huling himlayan si River. Sinabi din nila na walang dapat ipag-alala ang mga otoridad dahil wala itong kakayahan na makalabas ng bansa. Ang pahayag nilang yan ay sinang-ayunan din ng National Union of People's Lawyer. Sinabi ng mga ito na ang nangyari sa mag-ina ay nagpapakita na merong malaking problema ang justice system ng bansa. Ang ilan sa mga taong nakikisimpatya kay Reyna ay hindi mapigilang madismaya sa gobyerno dahil sa di umano'y selective justice. Ikinumpara nila ang sitwasyon nito sa iba't ibang mga government officials na hindi nahirapang makalaya pansamantala tulad ni Bong Revilla. Ito ay ilang beses na nakalabas ng kulungan habang gumugulong ang kanyang kasong plunder sa sikat na pork barrel scandal. Sumama din ang loob nila sa gobyerno dahil kahit nahatulan na ng guilty ang dating presidente na si Gloria Arroyo, ay pinayagan pa rin itong makasama ang kanyang pamilya noong Pasko ng taong 2015. At hindi rin nakatakas sa pamambatikos ng publiko ang pagpardon kay US Marine Joseph Scott Pemberton na kung matatandaan mo ay pumatay kay Jennifer Laude.
Dahil sa kontrobersya o naaawa ang judge sa Manila RTC, ano paman ang talagang rason ng kanilang desisyon, noong October 14, 2020, makikita sa video na ito na pinayagang makalabas si Reyna ng 6 na oras sa kulungan, 3 oras sa burol at 3 oras sa mismong libing. Pero ang dapat sanang maayos na reunion na mag-ina ay hindi nangyari. Hindi pa man natatapos ang court order na 3 oras na pananatili nito sa burol ay nagkagulo ang lahat dahil gusto ng BJMP na ibalik si Reyna sa kulungan. Ngunit ang mga tao ay hindi pumayag.
Court order! 1 to 4 p.m.! 1 to 4 p.m.!
Nang magsimula naman ang libing, mahigit 40 mga pulis ang dumating sa lugar at ayon sa ina ni Reyna, gusto sana nilang maglakad sa likuran ng karo hanggang makarating sa sementeryo. Ngunit nagulat sila nang paspasan ng karo ang pagmamaneho na naging dahilan kung bakit ang ilan sa kanila ay napahabol, napatakbo at napamura na lamang. Nang sila ay makarating sa sementeryo ay makikita sa litratong ito na ilang mga kapulisan ang ipinadala para bantayan ang libing. Ngunit nang dumating si Reyna ay mas lalong nagkaroon ng drama.
Mayakap niya yung anak niya. Please. Mayakap niya yung anak niya. Please.
Katulad ng narinig mo ay nagmakaawa si Mrs. Asis, kapamilya, kahit ang pari mismo sa mga otoridad na tanggalin ang posas ni Reyna para mahawakan at mayakap naman ito ang kabaong ng kanyang anak. Ngunit kahit umiyak at maglupagi pa ata sila, ang mga otoridad ay hindi natinag. Nang kumalat sa internet ang video niyan, ang publiko mula sa mga ordinaryong tao at mapa-artista ay hindi mapigilan na maglabas ng sama ng loob tungkol sa hindi patas na pagtrato ng gobyerno at mga otoridad kapag mahirap ang nasasakdal. Meron namang pailan-ilan na nagsabi na ang naranasan ni Reyna at ng kanyang pamilya ay nararapat lamang sa kanila dahil ang mga ito ay di umanong miyembro ng NPA na isang komunista. Ano paman ang nararamdaman mo sa naranasan ni Reyna, ang College Editors Guild of the Philippines, Human Rights Organization, Philippine Commission on Human Rights, kahit ang International Coalition for Human Rights ay sinabi na nilabag ng gobyerno ang karapatang pantao ni Reyna at River. Pagkalipas mailibing ng sanggol, ang kampo ni Reyna ay ginawa ang lahat para makipaglaban sa mga kasong isinampa sa kanila. Pagkatapos ng ilang mga hearing noong December 14, 2022, isang magandang balita ang dumating sa kampo ni Reyna dahil ang judge na si Paulino Gallegos ng Manila Regional Trial Court Branch 47 ay sinabi na ang inihain ng mga kaso ng NCRPO laban sa tatlo ay mahina. Kaya pinayagan niya ang mga nasasakdal na makapagpiyansa. Kasunod noon ay pinawalang bisa din ang search warrant dahil napatunayan na mali ang address na nakalagay sa dokumento. Ang kampo ni Reyna, bagamat masaya sa desisyon, ay hindi naman makapaniwala dahil sa nakakalulang halaga na kailangan nilang bayaran. Ayon sa dokumento ay kailangang magbayad ni Reyna at Alma ng 420,000 pesos, habang si Ram Carlo naman ay kailangang magbayad ng 570,000 pesos. Ang kanilang abogado ay kaagad umapila. Mahigit isang linggo pagkatapos nilang hilingin na babaan ng piyansa at 3 taon pagkatapos nilang maaresto, si Reyna ay emosyonal na sinalubong ng kanilang pamilya. Isang araw pagkatapos niya makalabas, si Reyna ay makikita naman na dumalaw sa puntod ng kanyang anak. Kasabay ng paghupa ng balita tungkol sa pandemya ay humupa na rin ang issue tungkol sa umuusad na kaso ni Reyna. Habang tahimik nilang dinadaluhan ang mga hearing, naging laman ulit sila ng headlines noong nakaraang taon. Base sa ulat noong July 28, 2023, sa 15 pahinang desisyon ni Presiding Judge Benedict Medina ay inilarawan nito na ang mga ebidensya ng NCRPO sa tatlong nasasakdal ay depekto at kulang-kulang. Bukod doon, para sa kanya, ang salaysay ng mga saksi na pinaghalong mga pulis at kapitan ng barangay ay hindi nagtutugma sa ipinresentang mga ebidensya. Ang ilan sa mga ito ay hindi matukoy kung ilan ang bilang at ano ang uri ng mga baril na kanilang nasamsam. Mas lalo pang humina ang kaso ng prosekusyon nang ang halos lahat ng kanilang mga saksi ay nalito kung saan ba talaga nila nakita ang granada at mga baril. Ang iba sa kanila ay sinabi na nakita nila ito sa second floor. Pero kung tatanungin mo naman ang iba ay sinabi ng mga ito na natagpuan nila yon di umano sa third floor. Mas lalo pang lumakas ang loob ni Reyna nang hindi matukoy ng mga ito kung ano ang uri ng mga baril at granada na kanilang nakita. Ayon sa judge, kaya niya ibinasura ang mga kaso laban sa tatlo ay dahil sa hindi nagtutugmang salaysay ng mga pulis at iba pang mga saksi. Agad nagdiwang ang kampo ng tatlo dahil sa wakas ay napatunayan nila na sila ay inosente at ang mga kasong isinampa sa kanila ng NCRPO ay gawa-gawa lamang ng mga ito at ang di umano mga ebidensya na nakalap laban sa kanila ay talagang itinanim lamang ng mga ito. Ngunit kung sila ay nagdidiwang, ang prosekusyon ay kaagad umapila sa Court of Appeals. Pero katulad ng desisyon ng lower court, nanindigan sila na tama ang desisyon ni Judge Medina. Nang bumaba ang desisyon, ang prosecutor ay umapila ulit at sa pagkakataon na ito ay pinadala na niya ang kanyang appeal sa pinakamataas na korte ng Pilipinas. Ngunit ang Supreme Court ay sinabi na tama lamang ang naging desisyon ng lower court at Court of Appeals na ibasura ang kaso dahil sa hindi nagtutugmang salaysay ng mga saksi pati ebidensya na ipinakita nila.
Sinabi din ng Supreme Court na klarong ang search warrant na dala ng NCRPO ay valid lamang sa Barangay 183 sa Tondo. Ngunit sa kung anumang dahilan, sapilitan pa rin ng mga itong hinalugog ang opisina ng yan sa Barangay 178 kahit hindi yun ang address sa dokumento nilang hawak na klarong nagpapakita na ang mga pulis ay inabuso ang kanilang kapangyarihan at posisyon habang sinasamantala ang kawalan ng edukasyon ni Reyna sa kanilang constitutional rights. As of this recording, hindi klaro kung nasaan na si Reyna ngayon at wala ring nakakaalam kung meron bang nasampahan ng kaso sa linya ng mga kapulisan.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.